So I beg your pardon. Sigurado po ako, isusugal ko dito ang aking pangalan, aking yabang, ang aking karangalan, na sigurado ako i-dismiss ito ng I C C. Kung hindi man sa pre-trial judges, ay ma- ma-dismiss yan sa appeals judges. Sigurado po ako magbubunyi ito mga, mga Digong boys. Nila yung pag-aresto na walang kwenta. Maliban po sa lack of jurisdiction o walang authority, mag-argumento pa rin sila sa pambababoy sa pag-aresto kay Digong. Kasi bawal din po sa International Criminal Court ang magsasanksyon o papayagan o bigyan ng authority ang pambababoy na pag-aresto. Kasi Human Rights Court din ang I C C. So hindi na pwede tatanggapin ang panglabag sa human rights ni Digong. So, may tatlong ano, uh, may tatlong prinsipyo sa sa I C C or International Criminal Court at pinakaimportante diyan ang independence. Hindi pwede mangingialam ang korte sa Office of the Prosecutor. Ang prosecutor naman hindi pwede mangingialam sa korte. Ngayon, kung ano ba ang ginagawa sa preliminary examination ayon kay Don Jacobs at sa iba pang mga umaayon sa kanya, pag sinabi mo raw na preliminary examination, ang tanong diyan, ano ginagawa ng Office of the Prosecutor kung preliminary examination? Simple lang, ang ginagawa daw ng uh, isa ay yung uh, Office of the Prosecutor kung preliminary examination ay nag-google lang, nag-search, re-research sa Google. O di kaya mag-download ng mga insidente ng mga human rights violation mula doon sa Amnesty International na website. O di kaya magda-download ng mga mga reports ng mga patayan o kung ano man paglabag sa ka, sa human rights o karapatang pantao mula doon sa Human Rights Watch na website. So, ibig sabihin, iyan ba? Iyan, ganun lang po ginagawa. At tapos kung makumbinsi sila, ay hanapan nila ng iba pang ebidensya at kung magkakuha pa sila ng ibang ebidensya, ay magdidesisyon sila kung itutuloy nila. This, in this uh, period, tandaan mo, hindi nakikipag-usap ang prosecutor sa sa bansa na sakop nitong nung pinag-uusapan na kaso. Di, in this case, sa Pilipinas, hindi sila nakikipag-usap. Kundi ano lang sila, nagda-download lang sila ng mga na lumabas sa, sa, sa YouTube na mga pangbira ni Duterte, yung sinasabi niya kill, kill, kill. So, hindi pa yun aksyon ng official ng Office of the Prosecutor, kundi data gathering lamang sila. So, kung data gathering ay hindi pa mag, uh, maibibigay sa korte ang uh, hindi pa maibibigay nila, hindi pa nila maksampa sa kaso korte kasi hilaw pa, kulang pa ebidensya. So, kailan kung makaipon sila ng ebidensya, kagaya ng ginawa ni Trillanes, nagbigay siya doon ng uh, information or communication, uh, may supplemental communication pa siya, so nagkaroon sila ng ebidensya. Ang tagal naman nila ng desisyon.
February at twenty seventeen pa or April twenty seventeen pa binigay ni Trillanes ang mga uh, reklamo. Na una yung si si Jude, sa Attorney Jude Sabio ang ginamit niya. Sinabit yung mga affidavits ni Edgardo Matobato. Pagkatapos dun humabol, sinabit naman ang affidavit ni P O, S P O three Arturo Lascañas. So ito naman ang kwento nila ay patungkol naman sa Davao Killings, sa Davao Death Squad at saka sa mga pulis na pumatay dun sa Davao. Yun po ang nangyari dito. So ngayon, tumakbo na tumalon, despite the warning to the Office of the Prosecutor na nagsampa na ng, ng withdrawal si Digong sa I C C, dapat warning na sa kanila na gagawin na nila kahit pabilisan kasi one year lang ang bilang ay mawala ng Pilipinas. Eh, ang problema, hindi nila sinampa. Sinampa nila two years later pa. Wala na pong jurisdiction. Ganon pong argumento niya. Simple din. Kung ano, kung ano nilecture ko sa inyo, ganon din ang argumento ni Attorney Dov Jacobs. Sabi niya, ang dagdag lang doon, ang any matter, ng argumento naman ng nila Joel Butuyan, makalaban, kasama daw ang preliminary examination na inanunsyo ng Office of the Prosecutor noong February eight, two thousand eighteen. So I beg your pardon, hindi po kasama. Sigurado po ako, isusugal ko dito ang aking pangalan, aking yabang, ang aking karangalan, na sigurado ako i-dismiss ito ng I C C. Kung hindi man sa pre-trial judges, ay ma-dismiss yan sa appeals judges. Ganun po. Ganun na po ang pag-usapan natin. Hanggang dito lang yung kasimple. Kaya sigurado po ako magbubunyi ito mga, mga Digong boys. No? Eh, mabibigyan ng ano, paghiganti nila yung pag-aresto na walang kwenta. Pero maliban sa, maliban po sa lack of jurisdiction o walang authority, mag-argumento pa rin sila sa pambababoy sa pag-aresto kay Digong. Kasi bawal din po sa International Criminal Court ang magsasanksyon o papayagan o bigyan ng authority ang pambababoy na pag-aresto. Kasi Human Rights Court din ang I C C. So hindi na pwede tatanggapin ang panglabag sa human rights ni Digong. Otherwise, kung tatanggapin, hindi ibig sabihin, pinopromote lamang ng International Criminal Court ang pambababoy ng tao. Which is, bawal po yan sa treaty obligation. So kung ganoon, hindi ko na patagalin ang discussion na to at uh, abangan nyo lang ang sarili kong discussion. I-discuss natin yung decision ng appeals judges na kumontra sa decision sa apila ng Department of Justice ng Pilipinas doon sa The Den Hague na kung saan hiningi nila i-dismiss. Sa ang nangunguna dyan ay si ay Solicitor General Menardo Guevarra. Kaya gan lang, binasura ang kanilang apila. So sa limang judge, tatlo ang bumoto na magbasura. Sa atang dalawa naman ay bumoto sa pagtanggal na sabi walang jurisdiction. Ano ang dahilan ng tatlo na bumoto? Ang dahilan ng tatlo ay ano lang, simple lang. Uh, siguro saka ko na lang sabihin para mag-excite naman kayo. Pero siguradong sigurado ako, it, dito i-discuss ko, itaya kong aking karangalan dito na sinasabi ko ay mananalo talaga si Digong dito sa jurisdiction. Hindi na magta-trial at mananalo si Digong. Kaya pag inuwi si Digong, gagawin naman dapat ni Bongbong para mabigyan ng katarungan ng mga biktima ay isasampa dito sa Pilipinas ang tinatawag na paglabag sa crime against humanity sa ilalim ng Republic Act nine eight five one. Okay? So ganun lamang po ang aking very very short na, na sasabihin dito. Sige, salamat po. At uh, siguro panghuli ay tapos uh, dali ah. O, ako po, nag-argue lang ako sa batas ha. Wala akong pinapaboran dito. Ito naman si Ben Reclamador, si Danilo Thailand, naimbag nga bigat. O sa mga kabsat ko, sa mga kabalin ko na uh, Mayap Abak. Tapos si Kodhama sa Jordan. Tapos si Ramon Borcelo. Maraming salamat sa iyo, Attorney Causing, uh, uh, sa iyong pag, ano, pag, uh, paglaban sa mga kawatan ng gobyerno. Mabuhay ka. Solid Duterte kami. Ramon Barcelo, mabuhay ka, Attorney Causing. Ay, eh, ah, dati, uh, Katoto, pwede bang maging Interpol ang diplomat? <laughs> Ayun, mali yun. Yan, yan ang isa pang, isa pang mali na ginawa nila ni B B M. Binababoy nila yung sistema. Tapos, uh, I Q G, I C C, Bulok of Tetsi, uh, Kendi, uh, Lin, Lin Madge, Lin Moji, bakit sumama kasi dapat po nag-empake na muna sa Davao? Nonoy Taying, believe talaga ako sa iyo, Toto, uh, sakripisyo, puyat para ipaliwanag ang mga komplikadong isyu. So, hindi lang komplikado to ha, ulitin ko na. Ang katotohanan, nagsampa ang interna, ang Office of the Prosecutor ng preliminary examination. Hindi sampa yun, nag-anunsyo. Okay, February eighth, two thousand eighteen, on this day, the Office of the Prosecutor has decided to examine preliminarily the cases or situations in the Philippines, particularly involving Digong Duterte, the President of the Philippines since twenty sixteen up to twenty twenty-two. Ganun lang. Hindi pa yan sakop ng any matter. Hindi kasama sa any matter. Ang sinasakop sa any matter ay investigation or and proceedings. Ibig sabihin, criminal investigation tsaka kasunod nun. Proceedings, kasunod nun.
Ha? Tapos, kung criminal investigation, hindi yan examination. Investigation ay nag-imbestiga na sila. Pero examine, ano lang, preliminary lang yun. Nag- nag, nagdidesisyon sila kung mag-investigate sila o hindi. Kung papasok sila o hindi. Besides, hindi pwede magkaroon ng kutsabahan ang prosecutor at saka korte. Kasi hindi pwede magiging judge ang accuser. Ang accuser ay prosecutor. So, ang judge iba naman yun. Kaya pag sinabi mong court, hindi kasama yung office of the prosecutor. So, ganun po yan. So, nevertheless, uh, bukas, pagising ko ay i-discuss ko sa inyo yung decision ng dissenting opinion sa apila ng Pilipinas na gusto nila umalis. Natalo nga lang Pilipinas, pero may dalawang judge na nagdesisyon pabor sa Pilipinas. Ito ngayon i-discuss natin, alamin natin kung ano. And besides, ah, panguna akong sabihin, kaya na lang yung tatlong judge ay nagdesisyon pabor sa mga biktima ay dahil hindi, ayon sa kanila, ay hindi ni-raise, hindi man lang inargue sa ibaba pa lang sa pre-trial chamber ang tungkol sa jurisdiction. Ganun lang ang kasimple. So, ibig sabihin, kung nagkataon na inargue sa ibaba, panalo si Digong nung una pa. Eh, dahil wala. Ito, tingnan natin. Pero hindi pa naman uh, huli ang lahat. Bilang akusado, may karapatan siya magsampa ng kaso bago magsimula ang prelim ang ng confirmation hearing sa September twenty-three. Ganun po yan. Okay? Okay. Uh, sino pa? Nonoy Taying, si Ran Ra, Raket. Good morning, Doctor Toto. Dadada, iyak ka na. Oh. Sabi ng Dadada, sabi ng ex-justice, let's uh, I C C judge, pero talo sila si Katoto. Oy, masigurado ako sa aking sinasabi ko sa kanila. Uh, Rocket, uh, haha, at Dadada, hello, musta po? Uh, Portia, may asdalo. Attorney, pag ilaban ba ni Digong ang defense nila sa due process ay makakatulong? Yes, makakatulong po yun. Sigurado ko. Pero parte na yan sa Supreme Court natin ang magdidesisyon. Tanging Supreme Court lamang natin ang may authority sa pagdesisyon kung uh, nilabag kung mali ang pag-aresto kay Digong. Sabi nga ni Justice Azcuna, tama ang warrant of arrest pero hindi tama ang pag-aresto. Okay? So ngayon, si si ano naman, si Justice uh, Carpio, actually tinanong din siya ni Christian Esguerra sa vlog niya kung si Carpio ang judge, papayagan ba niya yung Section seventeen ng R A nine eight five one na ihatid na lang, isuko na kag si, si Duterte at hindi na dadaan sa korte? Sabi niya, hindi ako papayag, kailangan may korte. Okay? Tapos, uh, Sabi ni Raket, hopefully soon mapauwi na si P R R D. Si Eduardo Ang, boss, why is it other lawyers naga, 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 nagalingan, lingon na insakto ang tanan as they defend uh, ni is ano ni asa ka pabor. Sigurado ko mali sila. Sigurado ako na walang jurisdiction. Sigurado na ako sa ngayon. I tell you, ha, bukas i-discuss ko kung bakit. At saka may basihan ako kung anong aking basihan. Okay, Raket. Tapos, uh, sino pa bang iba? Si Eduardo Ang, si Raket, si Portia, may Asdok. Possibly ka ba mag-investigate sila kung kung totoo ba yung uh, claim ni Digong na hindi nga siya nabigyan ng due process? Ang mag-investigate po niyan ay ang Supreme Court natin. Kasi dito na nakasampa sa Supreme Court natin. Dahil may habeas corpus na sinampa yung tatlong anak niya. So, Trip Pinas. Teka, di, uh, di pwede mag-argue sa pre-trial. Ang uh, pre-trial, bago mag-pre-trial po, magsasubmit sila ng motion to dismiss. Ganun po yun ang gagawin nila. Maynard Salviejo, sana uh, doon na lang sa The Hague, The Hague, Den Haag, ang pag-pronounce sa Den Hague, in Netherlands, namatay si Digong. Eh, siyempre, matanda na rin siya. Malay mo kung mamatay siya na maaga. Pero, siyempre, alam mo naman ang M D. No? Ibang klase M D. Anong M D? Masamang damo. <laughs> M T, matagal. I M M, matagal mamamatay. Pero, nevertheless, it's a separate issue kung guilty si Digong o hindi. It's a separate issue naman kung may authority ang International Criminal Court sa mag-file. Pero ako, ipapaliwanag ko sa inyo bukas. Okay? Pangako yan. At ako po, halos sigurado na ako na mananalo si Digong dahil walang authority ang International Criminal Court. Yan lamang po aking masabi at magandang umaga po. Uh, Wakoko, Maynard Salviejo, Addict to. <laughs> Sige.